Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Start.
Okay. So yung, ah, teka, so ibig sabihin may pag-asa, pag-uusapan sa Kongreso na ay, ano na rin yan, alisin na rin yung ah, requirement na booklet ho sa grocery para doon sa mga senior.
Totoo yan.
Kasi very degrading ho sa mga senior. Parang naghahalongkat pa sila, nakakaawa ba eh. Parang nang namamalimos eh pag nasa grocery doon sa ah, counter section.
Totoo yan. At, at sa aking karanasan yan, Dan, ano, kung titingnan natin, na minsan naiiwan ko eh.
Mm.
Eh, and to think ha, na hindi pa ako nagkakaroon ng dementia or forgetfulness.
Yeah, tama. Tapos magkano lang naman yung discount, 'di ba?
Opo. Tapos hahanapan na, hahanapan ako noon at ang sabi ko, ay hindi ko dala.
Magkano lang naman.
At ang sasabihin sa, ay hindi po pwede. So I think we have to make it easy on the part of our senior citizens.
Mm, okay. So kung may ano yan, ibig sabihin sana mapatupad kahit na before the year ends. Eh, malaki ba pag-asa? Ah, supportive ba ang Kongreso na ano to? Ah, ano, ano, kailangan pa ba ng batas o any ano lang, executive or ordinance lang?
Parang kagaya lang yan sa pagtanggal ng purchase booklet for medicines.
Oh, kaya nga. Oh, oh.
Ganun din ang mangyayari niyan. Siguro most likely, kagaya dyan, magkakaroon tayo ng parang uh, meetings no, ng, of, of the various stakeholders. Siguro kasama natin si D T I, si D S W D, si N C S C of course, uh, at iba't ibang ahensya para dito.
Yun, yun. Okay, so hindi na kailangan ng mahabang ano yan, di ba? Eh, siyempre, favorable naman sa mga senior citizens. Yung kailangan lang, yung policy na i-implement ng mga department or uh, let's say, ano, uh, grocery uh, stores.
And so yan yung ating tinitingnan na sana bago man mag-Christmas, magkaroon na naman tayong panibagong good news para sa ating mga older adults.
Yes. Oo, wala nang booklet. Oo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe! Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!